Good morning from Athens, Greece. Ayan, 7:30 dito ng umaga. And tapos na kami mag-breakfast. So, ayan na, start na para libutin ang city nila. Ang capital ng Greece, Athens. So, ayan, makikita nyo, konti pa lang yung mga tao. Yung mga turista ay hindi pa mga gising. <laughs> Pero later on dito sa video na to makikita nyo, sobrang daming turista dito. Grabe, May pa lang yan ah, hindi pa summer. Pero ang dami na. At yan, later, so makikita nyo, izo-zoom in ko. Yan ang pinaka main attraction dito sa Athens, ang Acropolis. At pupuntahan natin yan later. Ayan, at ito naman, yung nakikita nyong yellow building doon, yun ang metro nila. Doon ang papasok ng metro at yung 360 na yan ay napakagandang bar. <laughs> So, <laughs> ayun. Doon din sa taas na yun, ando doon yung Acropolis. So, yes, pupunta tayo doon mamaya. At ayan. Diba? Konti pa lang yan. Konti pa lang yung mga tao na yan. Later on, mas marami yan talaga as in. Okay, ito naman. Itong nilalakaran natin sa side na to. Yan ay Hadrian's Library. Ayan. Monumental building yan na ginawa ng Roman Emperor na named Hadrian. <laughs> So, yan ang largest library. At yan din ang official state archive at philosophy school dati. So, ayan yun. Tingnan nyo. Ayan na lang ang natira ngayon, di ba? So, hindi kami nag-entrance <laughs> dyan kasi mahal. So, ang main attraction na nag-entrance kami is yung Acropolis. Okay guys, let's go to the next stop. So, ayan, di ba? Napakaganda ng mga restaurants nila dyan. Buhay na buhay yan sa gabi. At napakadaming tao. So, ang next stop natin ay ang east side of Ancient Agora and the Stoa of Attalos. Yan, dun tayo pupunta. Pero hindi na naman tayo mag-entrance kasi 20 euro ang entrance dyan. Pwede naman natin <laughs> tignan sa labas. So, ayan yun.
Yung Agora, meaning niya sa Greece or sa Greek, is to gather together. So, ang Agora, open space. At ang Stoa naman, covered walkway siya. So, yun yung pinagkaiba ng dalawa. From Agora, open space, Stoa, covered walkway. So, yan yun. Yang side na yan, yan ang the east side of ancient Agora and the Stoa of Attalos. So, ayan. Makikita nyo dyan. Ando dyan ang name. At katabi na siya ng railway. <laughs> So, mamaya makikita nyo din dyan yung train dadaan. At meron pang nakasabit dyan na, makikita nyo may nakasabit dyan na rug. <laughs> So, ayan yun. At yung Stoa pala na yan, ginawa siya at ni-named siya after kay King Attalos II of Pergamon na nag-ruled between 159 and 138 before Christ or 159 and 138 BC. So, ayan yun guys. Yan na siya. Diba? Napakaganda. Ang ganda ng Athens dyan. So, etong city na to, walkable lang siya. So, pag nagpunta kayo, magdala kayo ng magandang rubber shoes para komportableng maglakad. As in, malalakad nyo lang siya. Or pwede din naman kayong by bus. Yung bibili nyo naman na ticket is good for... Ang binili namin na ticket is €20 each. Good for 3 days na siya. At pwede mo yan magamit sa train at sa metro at sa bus around the city dyan. Okay, ayang nakikita nyo, yan ang the Roman Agora. Yan ang Asian Public Square na pinagawa nung Roman period sa Athens. Yan ang main meeting point sa city. Tapos sa north side yan ng Acropolis. At neighborhood yan ng Plaka. Kung mahilig ka sa history, dapat bisitahin mo tong Athens, Greece. Dahil ayan na, nandito na ang lahat. <laughs> Lalo na kung mahilig ka sa mga Greek mythology. So, this is it. Dito yon. Di ba napakaganda ng neighborhood dito below sa Acropolis. And madami kang makikita dito ang restaurants at madami ditong areas na magagandang libutan or magandang, ayan, lakaran. Pero yun nga, magdala ka lang ng comfy na rubber shoes. Ayan o, ang gaganda ng mga restaurants nila. Tapos madami silang mga, ayan, flowers. Enjoy na enjoy ko dyan na maglakad-lakad. Masaya lang. Enjoy na <laughs> enjoy tong short trip na vacation na to. So, ayan, dito naman tayo sa Plaka, Neighborhood of the Gods. Yun yung sabi nila about Plaka. Kasi malapit lang siya sa Acropolis. At yan, Orthodox Church, yung nakikita nyo na yan. Ang tawag dyan ay Holy Metropolitan Church of the Annunciation to the Virgin Mary. Yan, yung malaki na yan. At that time, meron silang parang, may ceremony na nagaganap dyan. So, may mga guards. Ayan o. At mamaya, papasukin din natin sa loob yung church na yan. At ito naman yung small church. Itong small church, Holy Church of the Virgin Mary, Gorgo Epikos, and Saint Eleutherius. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko. So, correct me na lang if I'm wrong. <laughs> So, basta yan na yun. O, diba? Yung small church na yan. And then, yung isa katabi niya yung malaking church. Ano siya? Greek Orthodox Church siya or cathedral. So, ayan yun. Almost 90% of the Greek population are Greek Orthodox. At yung natitira na doon, may Muslim, may Roman Catholic, so yun. So, ayan, I hope na-enjoy nyo ang tour natin sa Orthodox Church dito sa Athens. So, napakaganda niya at napaka-holy. Ang ganda ng interior design, lalong-lalo na dun sa malaking church. Makikita mo talaga sobrang detailed dun. Hindi ko nga lang na-videohan ng todo-todo dun sa malaking church. Kaya, eto lang, dito tayo nakapag-focus sa small church. Kasi may mga tao dun, may ceremony pa. Kaya, eto lang yung na-video ko dito sa small church.
For my family, their family, me and you.
At dito naman sa loob, yan ang Holy Metropolitan Church of the Annunciation to the Virgin Mary. Yan ang kanilang museum. Metropolitan Cathedral of Athens. Ayan, etong church na to ay napaka-holy dahil nga dedicated to the Annunciation. This church is dedicated to the biblical event where the Archangel Gabriel announced to the Virgin Mary that she would give birth to Jesus. So, ayan, itong church na to ay napaka-holy sa kanila. At ito ang main cathedral dito sa Athens. Ito palang museum na to sa ibaba to ng church. At ang binayaran namin dito, 3 euro per person or kung sa peso, 180 pesos. Kung ita-times ko lang siya sa 60 pesos per 1 euro. At this area naman ay tinatawag nilang Santorini, Greece. Sa ilalim lang to ng Acropolis or below Acropolis. Tinatawag nila tong Santorini of Greece dahil pinaint nila ng white. So, parang nakakahawig daw ng Santorini ng Greece. Yun ang pinakasikat na island dito sa Greece. So, ayan, makikita nyo, oh, diba? White with flowers. At eto naman yung papunta na kami sa Acropolis dyan, tong way na to. At doon, yan, yung makikita nyo, yung taas na yan, Acropolis na yan. Diyan kami pupunta mamaya. So, i-enjoy muna natin tong paglalakad dito sa Athens. At yan na nga, papunta na kami ng Acropolis. Dapat dyan. Pipila na dapat kami dun sa ticket booth. Pero, sobrang daming turista. As in, kaya sabi namin mamaya na lang. <laughs> Ayan o, hindi ko na nga nakuhanan ng video kasi nahiya ako sa sobrang dami ng tao dun. Actually, yan yun, dun sa taas na yun, yun. Yun ang Acropolis, yun ang pupuntahan namin. At ayan na nga, ang nakakatuwa dito sa Athens, ang dami nilang pakulo. May mga audio na tour for, ayan, mga nagbabike, may audio sila habang nagtutour. Meron din naman mga group tour na walking naman, naglalakad sila. May mga nakalagay sa tenga nila tapos sinasabi yung history, yan. Yun na maganda pero hindi namin ginrab. <laughs> Siyempre, DIY kami at in-enjoy lang namin ang paglalakad dito sa city. Ayan.
At ayan naman, aakyat tayo sa Hills of Moses or Hills of Muses. Hindi ko alam kung anong tamang pronunciation. At ito din yung hills papunta ng Philopappos Hill. So, ayan. Akyat tayo dyan para makita natin ang view ng Acropolis. Isa to sa mga pinupuntahan para makita ang magandang view ng Acropolis at pwede ka din ditong manood ng sunset. So, akyatin natin yan.
Prison of Socrates. Also in the video game Assassin's Creed, right?
Yeah, but I don't know, I forgot which title.
Okay, <laughs> yeah, that's a prison.
So, Prison of Socrates, isa siyang philosopher na na-found out guilty of impiety and corrupting the youth of Athens. Okay, so ito na nga, makikita mo na ang napakagandang view dito ng Acropolis. At may special meaning na to sa buhay ko. Dahil hindi ko ina-expect na may mangyayari dito. May magaganap pala dito. So, ayan, di ba? Napakaganda. Matatanaw mo ang Acropolis at ang Athens, mga bahay-bahay. <laughs> Napakagandang view overlooking the city at overlooking the Acropolis. So, ayan. Mas maganda pa to sa gabi kasi yung Acropolis, may light yan. Pinapasindihan siya ng ilaw. So, napakaganda. So, ayan, yung nakikita nyo sa likodan ko, yan ang Philopappos Monument. Yan, dedicated yan sa Gawis. Hindi ko alam kung tama yung pag-pronounce ko ng pangalan niya. Pero isa siyang prince. At ayan nga, 'di ba, sa hill na to, talagang makikita mo ang ganda ng Acropolis. Ayan, kitang-kita mo ang Parthenon. So, ang Acropolis nga pala ay meaning high city siya. High city at center siya ng ritual at ceremony dito sa Athens. At free lang itong hill na to sa pagpunta dito, walang entrance fee dito. At 10 to 15 minutes climb up lang siya. So, kayang-kaya yan. At ayan naman, makikita mo naman ang napakagandang view. Ayan o, diba? Sobrang ganda. So, next stop naman namin dito ay ang Botanical Garden ng Athens. Ayan, may botanical garden sila sa city, sa capital. Napakaluwang yan. At ayan, madami kang maririnig dyan na birds. Meron din silang mga duck. At ang pupuntahan actually namin dyan ay ang turtle. Hinahanap namin kung nasaan ang turtle.
<laughs> So, ayan. Nasobrahan namin ang paglalakad sa first day. Naka 25,000 steps. <laughs> In one day, grabe. Sobrang sakit sa paa. Pero worth it naman kasi naikutan mo lahat. At actually, kung may sasuggest ko kung magpupunta kayo sa Greece, kayang-kaya ng one day dito sa capital, dito sa Athens. And then the next day, pwede na kayo magpunta sa ibang lugar dito sa Greece. Like for example, kung gusto nyo magpunta sa island, like in Santorini, so pwedeng-pwede. One day lang dito, kayang-kaya na. At mae-enjoy mo na ang Athens, Greece in one day. At ayan na nga, nahanap na namin ang mga turtles. Ang cute nila at ang dadami. Nakakatuwa. O, diba? Ayan o. <laughs> Napaka-cute. Okay, ang next stop namin ay ang stadium or Kallimarmaro. Ang hirap i-pronounce nung Panathenaic Stadium. So, sorry na lang kung mali ang pronunciation ko. Pero, Kallimarmaro. Ito yung only stadium in the world built entirely of marble. Ayan, at di na naman kami nag-entrance.
You're not alone. No, not alone. <laughs>
So, this is it. Ito na nga ang pinaka-main attraction dito sa Athens, Greece, ang Acropolis. Ang Acropolis ay high city. Ito ay binild sa highest part ng city. At ito ay ang functional form of protection or fortress siya. Home siya sa mga royal ng city. At ito din ang center for religion through the worshiping of different gods. At ito nga talaga ang center ng ritual and ceremony. So, ayan. Ayan na yun. At napakadaming turista dito na nakapila kaninang umaga. So, ayan, hapon na kami dito nakapasok. Mga 6 p.m. na to. At ang entrance dito ay €30 each. So, €30 each yan. At ayan, makikita nyo naman sobrang dami. Grabe oh. Ang dami-dami ng tao na nakapila. At doon, ayan, yung tuturo ko sa inyo, napakadaming tao doon. Doon, dyan kami pumila, doon ang starting point. So, ayan na. At paakyat na nga kami dyan. At later, yung matatanaw nyo dyan, yun ang Ayan na ang papasok. Yan na ang gate. That's the gate papunta dun sa pinaka-main temples. So, ayan, tingnan nyo naman. Sobrang dami ng tao. Grabe. Ayan oh. Diba, napakaganda din naman kasi. Ayan, at sa baba niyan, yung makikita nyo dyan, yan ang, hindi ako sure sa mga pronunciation ko, so pasensya na kayo. Odeon of Herodes Atticus. At yan naman ang Temple of Athena Nike. Yan, yung harap na yon. So, andyan dyan na tayo. Okay, nakapasok na tayo sa entrance. Ayan na. Yan na ang main entrance or gate papasok. At yan ang Parthenon. Ito, yung binivideo ko na yan. Yan ang Parthenon at dinededicate yan kay Athena, Goddess of War. Si Temple of Athena Nike, siya ang goddess ng victory. Okay. At ito ang nasa left na to. Yan ang Parthenon. Para yan kay Athena. At itong nasa likod na to, yan naman ay Erechtheion. Hindi ako sure sa pronunciation, so pagpasensyahan nyo na. So, ayan na yun. Ayan na ang pinaka-main attraction dito sa Athens, Greece. Diba? Mareng Heart Evangelista. Good. Napasok ko din. Nakapagpa-picture din ako dyan.
Είναι οι σκέψεις που πια μόνες τους γελάνε και που μας βλέπουν στην αρένα κι όμως δεν μας ακουμπάνε. Γιατί να προσπαθώ να σε κάνω να φύγεις και το μυαλό μου να μην λέει σ' αγαπώ.
<laughs> Ito na, nightlife dito sa Athens, Greece. Yan, napakadaming turista. So, kinabubuhay ng city, madaming turista, madaming nagsaserve ng <laughs> restaurants, pagkain. Pero the best naman din talaga ang Greek food. Sobrang sarap. Grabe. Wala kaming masasabi sa pagkain nila. Nag-enjoy kami pati sa mga drinks nila. Ang sarap ng moussaka at ng gyros or gyros. Ang sarap din nun. Grabe. Yun yung tinry namin ng lunch time kanina. Hindi ko na na-video kasi nag-enjoy ako sa food.
At ayan na nga, ang dami pang people of the world. Gabing-gabi na dyan. Actually, 12 na kami bumalik sa aming tinutuluyan at sobrang dami pa ring tao. At ang usual eating kasi or dinner time ng mga Greece is starting 9 p.m. So, kaya ayan. So, buhay na buhay pa rin lahat kahit na until midnight pa. So, maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat kasi kung hanggang nakaabot ka dito sa last na to.
Ito ang night dito.
<laughs> Thank you so much. At pinanood mo ng buong buo ang video na ito. Maraming salamat. Thank you. Bye. <laughs> Paki-like and subscribe na din po. Thank you. Bye-bye. Tschüss!